Hello, my beloved friends! Welcome back again to my YouTube channel. In today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano kumuha ng marriage license. So, step-by-step process yung gagawin ko. And pag hindi kayo kumuha ng marriage license, hindi kayo makakasal ng iyong iniibig. So, ito ang una talagang kinukuha, marriage license. So, let's start! Ito yung mga requirements para makakuha kayo ng marriage license. So, unang-una, kailangan kayo ng partner mo, meron kayong PSA birth certificate. And then, PSA CENOMAR. So, kung wala kayong mga birth certificate or CENOMAR, pwede naman kayo kumuha through online or walk-in. Meron din naman sa SM Business Center. So, pwede kayo kumuha doon. Pero kami, online na kami kumuha kasi medyo busy kaming dalawa that time. But, CENOMAR lang yung kinuha namin dahil meron na kaming matagal nang nakatago na PSA birth certificate. So, yung price ng aming PSA CENOMAR ay 210 pesos. And nakuha din namin to agad, wala pang 1 week. Siguro mga 3 days lang, dumating na agad sa amin yung aming CENOMAR. Yung sa birth certificate, I don't have any idea kung magkano yung presyo niya. Pero I think baka same lang sila ng CENOMAR or mas mura pa. Anyway, ito nga pala itsura ng CENOMAR. Yeah. Ito naman is, katibayan lang na hindi pa kayo kasal sa ibang tao. So, ito yun. So, ipapa-photocopy nyo nga pala to. Much better kung mga hanggang 3 copies. Kasi ito yung mga dadalhin sa City Hall. Okay? And ang third naman na kukunin nyo ay ang sedula. So, kukuha kayo ng sedula sa inyong barangay kung saan kayo nakatira. Katibayan lang naman to na kayo ay resident doon. And ang babayaran doon ay nasa 20 pesos. Ang binayaran ko kasi doon namin, <laughs> sorry, puro sinasarili ko, 19 pesos and 84 centavos. So, depende siguro din sa barangay. Pero usually, mga ganun lang naman yung presyuhan nun. And huwag niyo din pala kalimutan mag-photocopy ng mga government IDs. Ayan. Much better na meron kayo hanggang 3 copies din. And of course, 2x2 pictures. Kailangan din nun. Pero actually, depende yon sa City Hall na pupuntahan nyo. Kasi kami, hindi na kami hininga ng 2x2. Pero yung iba daw hinihinga. So, much better na din na prepared kayo para hindi kayo pabalik-balik. After nyan, pwede na kayo pumunta sa City Hall. Pupunta kayo mismo doon sa Civil Registry Office. And then, doon nyo ibibigay yung mga requirements nyo. Yung mga PSA, birth certificate, CENOMAR, and so on. And then, meron papa-fill out sa inyo. Ito yung form, yung application for marriage license. Take note ha, dapat pareho kayong dalawa pupunta doon kasi may sasagutan din siya dito at ikaw. Ayan, sa groom and sa bride. Ayan.
Pagkatapos niyan, ipapasa nyo to sa kanila. And then, may sasabihin sila sa inyo kung ano yung next step. Ayun na yung sa PMC or yung pre-marriage counseling. And may babayaran kayo doon na 50 pesos sa pre-marriage family counseling fee. And then, yung isa ay application fee for marriage CRD. Ayun. So, 80 pesos naman yung isa. Hindi ko lang alam kung pare-pareho to sa mga city hall na ganito yung babayaran. Pero ganito yung binayaran namin. After nun, i-schedule kayo kung kailan yung inyong pre-marriage counseling. And after nun, babalik kayo. Ibibigay silang date kung kailan kayo babalik. And then, kailangan dala nyo na yung certificate. So, ito yung itsura ng certificate. Tada! So, ito yung itsura ng aming pre-marriage counseling certificate. Yes, sa Caloocan kami kumuha. Ayan. Tinatakpan ko kasi, syempre, privacy, privacy. Ayan. And then, meron ditong mga pre-marriage counseling lecturer, yung midwife, pipirma siya, and then yung OIC ng City Health Department. So, kailangan nyo umattend dito kasi pag hindi, baka di kayo makasal. Kasi isa to sa mga requirements. So, kailangan talaga meron ito. So, eto, dinala namin ito sa City Hall. Kasama nung yung parang may binigay sa amin na parang resibo kung kailan kami pupunta ulit. So, sinama namin yun, dinala namin. And after that, may binigay sila sa amin na notice, applicants for marriage license. So, binigyan na kami ito. And marriage license and fee receipt. And may nakalagay nga pala dito sa marriage license and fee receipt of 2 pesos. Nakalagay dito na this license shall be valid in any part of the Philippines, but it shall be good for no more than 120 days from the date on which issued and shall be deemed cancelled at the expiration of said period if the interested parties have not made use of it. So, dapat within 120 days ay makasal na kayo. Kasi pag hindi, mababaliwala ito, uulit kayo sa umpisa. So, ito, pinasa na namin ito sa aming pastor, and then, siya na ang magpa-process nito after namin makasal. Binigay din sa amin yung application marriage license. I mean, application for marriage license. Ito yung sinagutan nyo nung previous na pumunta kayo. Pero ngayon, ibibigay ito sa inyo with registry number na. So, yung una, Diba? Pag sinagutan nyo to, wala pa to eh. And ngayon, pag binigay na sa inyo, meron na. Meron itong registry number. And may tatak na din to. So, after nan, ito na yung pwede nyong ibigay sa pastor or yung sa pare. And then, pwede na kayong ikasal. So, ganun lang. So, kasi ito talaga yung katibayan na kayo ay pwedeng ikasal. Kaya kailangan natin ito i-process. No? Lalo na yung mga PMC. Huwag kayo tamarin na pumunta sa mga PMC. So, ayun lang guys ang ating vlog and I hope na nag-gets niyo yung aking step-by-step process kung paano kumuha ng marriage license. So, see you on my next vlog!